So ano bang ginagawa natin ngayon?
Tayo ay magbubunutan para sa ating Christmas party.
Para sa? Para sa exchange gift.
Christmas party tayo?
Si...
Yes.
Ok.
Ciao.
O sige, maximum, okay.
Alla persona che prenderà il mio nome, io voglio un computer.
<laughs>
Da 10 euro.
Grabe ka.
Paano natin bibilutin?
Kahit yung
Ganon?
Kahit ano.
maliit na maliit para kuwan, hindi kita talaga. Dahil kasi PJ kita-kita ko.
Allora divided by 3.
Max.
Guys, we're excited kasi naggagawa kami ngayon ng exchange gift. Kanya-kanyang bunot na to. Para ano.
Yan na nga mas maganda para kuwan.
Sì, ci sta, dai. Che è di Natale proprio, no?
See. Are you ready guys for our exchange gift?
Yeah.
Yeah.
Ang galing! Paano nangyari yun?
Sa'yo rin nakuha mo?
Paano nangyari? Paano nangyari yun? Oh.
Sa'yo rin nakuha mo?
Oo.
Ikaw? Ako din.
Ako din.
Okay guys, so okay na.
Non c'è qualcosa che non va.
Nakita nyo naman kung sino nabunot ko.
Yeah, kumakain na siya ng Chinese, di ba?
Tapos magkita-kita na lang tayo sa Saturday. Tingnan natin
Oo, cosa vorresti?
Italiano.
kung sino-sino ang mga nabunot.
Oppure cinese.
Okay, so guys, ngayon is mamadali akong umuwi ng bahay kasi may dinner kami ng mga gunggangs. And kailangan ko pang bumili ng pangmunito. Alam niyo naman, nakita niyo naman kung sino na monito ko, di ba? <laughs> Until now, mamaya na yung dinner, wala pa akong regalo para sa aking monito. Kaya, push.
Bilyar lang nakasulat yung 5G lang.
Eto na, nandito na tayo. Akala mo naman hindi manggibar yan, no? Ano siya? Palestra, gym.
Ah, unti lang ang tao.
Sierra Restaurant.
Kaya very good.
Ay, maganda kasi walang tao.
Yes.
Okay, nandito na tayo, guys. <laughs> Dito po kami mag-Christmas dinner.
Pag ikaw,
It's called Sierra Restaurante. Okay, so guys, we are here. Maglagay muna tayo ng mask kasi nga kailangan ng mask. Protocol muna tayo. And kailangan ng green pass. Ciao, raga! Ciao! So guys, nandito ngayon kami sa Sierra Restaurant. At ano to, Eat All You Can. Very famous ang Sierra sa ano, sa kung ano-anong mga Eat All You Can dito sa Milan. Sila yung pinakasikat nung unang panahon. Pero dito, nandito kami ngayon sa ano, sa outskirts ng Milan kasi nga mas kukunti ang tao, mas safe, mas maluwag. Kaya ano, dito kami magse-celebrate ng aming Christmas dinner. Meron tayong protocol. Dire-diretso yung isang yon. May protocol na kailangan mag-plastic. Usare guanti mono uso. So, kailangan nating gamitin to.
Isa pa ito. <laughs> Hindi na to.
Ano din eh, imbalido.
<laughs> Hindi din naman kita yung eyeliner mo, oh.
Alam, mumulat ako. Chinese nga eh.
Hindi pala masag.
<laughs>
Hold up, I am on my way. I'm in motion. Let's go to the ocean. Yeah, let's go outside. We can hang out on the beach without freezing. Yeah, isn't that amazing? In Christmas times,
Yan, kuha tayo ng dalawa.
we'll be chilling and having a good, good time.
Pagalingan ng pagpapa.
Doesn't matter if the snow is falling or the wind blows and the rain is pouring. It will always be Christmas in my heart. But this year I
Grabe guys, so wala talaga tayong tigil sa paglaps. Overlaps na naman po ang drama ngayong gabi kasi Diyos ko, alam nyo naman, pag kami magkakasama, wala kami ginagawa kundi magchismisan at kumain. Pero nag-enjoy naman <laughs> kasi Christmas dinner namin to.
Come join in our song. The feeling is here today.
Come on now, let's go caroling through the snow all day. We've been good, but we can last. Hurry, Christmas, hurry now. I can't wait to see what's under the Christmas tree for you and me. Oh.
Okay guys, now it's time to reveal kung sino ang nabunot ng isa't isa nung last na trinay natin magbunutan.
Okay.
<laughs>
<laughs> So, let's start with Terry.
<laughs> Sige, ako muna. Me! Volunteer na ako na ako una magbibigay ng gift.
No!
Okay.
Kasi yung nabunot ko, kanina pa siya excited. Bagong dating pa lang kami.
<laughs>
Gusto na niyang mag-open ng gift.
Ng gift.
Kaya ako na nag-volunteer. Alam ko kasi excited siya eh.
Alam ko yan.
Yay! Merry Christmas!
Picture frame yan.
Picture frame yan. Tira, dahil, sirain mo.
Sinisira. Kailangan sirain para may ano.
Eh, questo è cosa.
Questo mi piace.
<laughs> Allora.
Oh, ano explanation?
Nakita ko may computer siya. Oo, sabi ko kakailanganin niya yon. Tapos, nagustuhan ko yung, hindi ko alam kung ako nakagusto o magugustuhan niya, yung nakasulat.
Ah, yung quote.
Tapos, si Thea kasi mahilig siyang magsulat ng, yung lagi, di ba, lagi siyang kung anong, yeah, may diary siya. Kaya, ito na ano ko.
Very good.
You like it?
Okay, your turn.
I like it, I like it.
<laughs>
Napag-isipan talaga.
Your turn.
Yes! <laughs>
Exchange gift talaga.
Exchange gift.
Nag-exchange gift kami!
Exchange gift talaga.
OMG!
<laughs> Eh, open first.
Exchange gift kami!
Open first.
Wait, wait, I'd like to explain it first.
Okay, go explain.
Because, first things first, I didn't really know Tita Teresa very well
Yes.
Right?
yet. So I thought of something that
You explain Tagalog because Teresa,
she might like, but I couldn't come up with something. So I thought of something that I might <laughs> like.
<laughs>
<laughs> Parang ako lang din. Kasi gusto ko lang yung nakasulat. Ako na lang.
Kaya nga.
Ako na nagdesisyon.
So I decided to give her something that was like something important to me.
Na.
wala, tapos na yan. Wala na.
Out kami.
Hindi, sunod.
Uwi na kami. <laughs> O, diba? Pares lang.
Photo frame din. <laughs>
Yes!
Tapos meron dito sa loob yung pen na niya.
Diyan niya susulat yung mga kayamanan niya.
Hello?
Kasi 12,
You know what? Ito, matagal na niya sinasabi ni PJ na magsulat ka kapag nabuboryo ka.
Wow. Oo nga, yeah, tama.
Try mo dito.
yan, guys, sulat mo dyan kung ilang oras ka na sa amo.
O, tingnan nyo. <laughs>
Na.
O, so tapos na.
O, ikaw na.
O, tito, oh.
Sino ba to?
Ikaw na.
Si Wendy.
Diyos ko, pulang-pula.
I know. Hello, matutuloy na. Matutuloy na ang pagsulat. Thank you.
Thank you po.
O, game, explain why.
Explain ko kasi ito, nakita ko lang kasi nga malamig ngayon.
Oo.
Kailangan ni Wendy yan dahil may jowa. Dapat alam mo na. Yun lang.
So, game, buksan.
Okay, thank you.
Buksan.
Wala ngayong jowa.
Sirain mo kasi ba?
Sirain daw, kailangan sirain.
Paano ko iuwi?
Sayang yan, gagamitin nila.
Ay, ang saya!
Ay, Diyos ko, ayan.
Yay!
Ba?
Wow!
Maligo ka raw kasi.
Blanket ba yan?
Para wala na siyang suot, yan na lang mamaya.
Di ba nag-twice tayo magbunutan?
Oo.
Nabunot ko same person.
Ay!
Wow!
Alam na this.
Wow!
Ah, yeah.
No, technically, alam niya.
Madaya!
No, hindi niya naman alam na siya nabunot ko, di ba?
Siya rin bumili.
Kasi sabay kami bumili.
<laughs> Oh, bye, bye, bye.
Dahil siya, favorite niya, eto.
Apri. Favorite niya.
Grazie.
No, favorite niya yung nilalagay dyan.
Thank you.
<laughs>
Ay, ano yan?
Vabbè, pazienza.
Hindi. Sirain mo.
Nasaan na?
Oh, thank you.
Wow!
Tea box.
Tea box. Ah, mahilig ka sa... Eh, ti piace il tè?
Hindi siya nagko-coffee. Always tea sa morning.
Tantissimo, always tea. Thank you, amore. Mi torna.
Dai, tocca a te.
Ok.
You have to speak in English so I won't translate it.
I got two items.
I got you.
Ah, really?
See, because it's €10 almost done, huh?
Eh.
So,
Can you please?
We could, yeah.
this for you.
Thank you.
Yeah, <laughs> because honestly, I didn't know him very
Wow, it's two?
Punta ka doon.
well, but I think that's it's important for the meaning of the.
Umikot ka na ba? For the?
It's useful. It's useful.
Useful, okay.
Very useful.
Thank you very much. Merry Christmas.
First one.
First one.
First one.
But wait, there's a second one?
Of course.
Really?
<laughs> After, yes.
What's over, huh?
Ah, only 20 at 15 euros, ah. Two gifts, ah.
No.
Sobra. Parang madaya, ha?
May daya, ha? It's not fair.
What's this? What's this? Yes, always useful. Because I'm always late. <laughs>
If you miss the time, of course.
We were about to see each other.
If you miss the time,
Time lang tayo,
and the second, of course.
And the second one is the battery. Sabi ng tita ulit.
Exactly. <laughs> Of course. For your mornings, of course.
Thank you very much. Merry Christmas.
Yan, ang hindi ka nakikiinom ng siya animal.
At saka, social yung ano, Coke din ba din?
Oy,
Kinarera mo, di ba?
Ecco. <laughs>
Coca-Cola, baka naman. <laughs> My gift.
Sì, bello.
Maloloka kayo dahil ganito lang kaliit yung gift ko.
Kung gaano
Ng cake.
Kung gaano kalaki yung regalo.
Ay, alam ko na kung kanino.
Kanino to?
<laughs> Kay Tito.
Bandira ng cake yan.
May birthday, hindi. Ito ay para kay Mark. Dahil si Mark ang Mark ang nabunot ko. I love you, Mark.
Ah, wow naman.
Kiss muna.
Wala ko na
Alam ko na to.
Ano?
Ang laking tao ni Mark, yung laki ang gift.
Okay, ina mo. <laughs>
<laughs> Sa laki ng kamay mo, natakloban na yung ano, kailangan ho kasing natin.
Focus.
Hindi kasi yan, gusto talaga ni Mark yan. Tsaka mo ito eat utile.
Swiss knife.
Gustong gusto niya yan, kaya binili ko na.
Ah, Swiss knife.
Yes.
Pocket Swiss knife.
Yes.
Utile.
Very small. Di ba something useful?
Ito is yung talagang ginagamit niya.
Baka iba yan, ha?
Ginagamit niya gabi-gabi. <laughs> Gabi-gabi pwede niyang gamitin.
Ayun, ha?
Oh.
May bata.
<laughs> Tiki, umupo ka.
Rated PG.
Yung liit.
Yung mini casserole.
Sabihin niyo, pasensya na dahil ano, wala na tayong video.
Wala nang memory. Sa <laughs> wala na.
Mahirap yung vlogger. Walang memory card.
Yan mo, yan ginagamit mo araw-araw. Pwede mo gamitin araw-araw.
Favorite niya dito, oh. Gusto niya yan.
Oh, pangmasahe.
To die.
Dahil matanda ka na, <laughs> kailangan mo eh.